Hi guys! Kakaparking lang namin dito sa port ng Heraklion. So actually, ano siya, Heraklion, yung sinasabi sa English, pero actually Iraklio yan siya, Iraklio. Ilalagay ko yan dito sa baba para at least alam niyo yung spelling niya at hindi kayo malito. So andito ako ngayon sa baba ng isang mini pine trees. Kasama ko yung anak ko sa gilid ko. So nakikita nyo guys, may mga maliliit na pine cone siya oh. Ayan. Ewan ko lang kung nakikita nyo siya. So ngayon, magtutour tayo ng buong araw sa Heraklion. So guys, andito tayo ngayon sa Old Venetian Harbor ng Heraklion. Mga souvenir shops dito guys. Ayan. Allee, verder. Ik heb het gezien. Starbucks. Ito naman guys is yung St. Titos Church na may kasamang mga kalapati. So tara guys, pumasok muna tayo dito sa simbahan ng St. Titos Church. So ngayon, ako ay magsisindi ng mga kandila kasi nga magpapasalamat tayo dahil nakarating tayo dito sa Crete, Greece guys. Tapos healthy tayo, kompleto yung family natin. At magpapasalamat tayo sa mga lahat-lahat ng opportunities na binibigay niya sa atin. So ayan guys, di ba? Ang ganda ng lalagyan nila ng mga kandila. So nagdasal ako dyan guys. Tapos nag-reminiscing, nagtingin-tingin ng mga decorations niya. Kaya ang ganda ng mga decorations guys, para mga luma talaga siya. Tapos meron sila mga celebration ngayon kasi nung pumunta kami dito, Semana Santa. So ayan, maraming ganap dito sa simbahan na ito guys. So tingnan nyo, tara mag-ikot pa tayo. Puntahan natin yung altar nila guys. Ayan, busy sila kasi ang dami nilang ginagawa ngayon kasi nga Semana Santa. So ayan, naglilinis, nagde-decorate. Tapos, yan na yung mga preparations nila para sa mga celebrations ng Semana Santa. So ayan guys, meron pa silang mga pa kabit-kabit ba yan dyan guys, o mga medalya yan siya. May nakita ako, nilalagay nila dyan para yung mga devotions tsaka prayers nila. So ayan, rampa muna tayo guys kasi ang daming mga magagandang building dito sa Heraklion. Gagaya nito, o di ba? Kung hindi ka tumingin sa taas na yan guys, hindi mo ma-appreciate yan. So, continue tayo ng rampa doon sa mga souvenir shops guys. So, pakinggan nyo na lang yung mga natural sounds ng paligid.
Όχι μόνο ο καλύτερος, τους καλύτερους
Ito naman guys yung kanilang shopping streets. Marami din silang mga binebenta dito. Yan, may Sephora, Zara, yan yung mga well-known na mga brands. At of course, mga Greek brands meron din. Dire-diretso na yan doon. Buong street na yan. Andito tayo ngayon guys sa park na super daming puno, very shady. Dat is mooi bril. Spelen, hè?
Ja. Moet ik je volgen?
Ja, kom. So guys, andito kami ngayon sa one of the oldest coffee shop dito sa Heraklion. So nag-order kami, wala silang menu. Pinuntahan lang kami dito ng waitress, tapos sinabi niya lang kung ano yung available nila. So mamaya guys, check nyo kung ano yung in-order namin, ha.
Dat is met de
Ito yung smoked eggplant, estofado, meatballs, tapos ito yung pumpkin meatballs. Lamb siya, guys, lamb. Estofado daw. Tapos ito naman.
Alles eruit.
En zijn hemd gespost.
Papi, dat is echt een water.
<laughs> Ito, guys, kalabasa balls. Pumpkin balls. Parang meatballs ba siya, guys? Pero ano, kalabasa. Mainit-init pa. Hindi ko ma-explain, guys. Basta masarap. <laughs>